Sa dinami-dami ng noodles na niluluto ko, ay hindi ko talaga ipagpapalit itong ating pansit bihon. Dahil wala pa ring tatalo sa panlasang Pinoy at proud na proud ako doon. Char! Hindi pa nga ako nakapag-food shopping ngayong linggo.
Kaya
Kaya naman kung ano nga lang yung sa fridge namin ay siya na lang yung lulutuin ko para sa dinner namin. At may mga nakita nga akong gulay dito na siya talagang perfect sa paggawa ng bihon. Kaya yan na nga lang yung lulutuin ko dahil matagal-tagal na nga rin akong hindi nakakapagluto ng bihon. At pinabili ko na nga rin pala si Kuya Rems ng cabbage dahil mas masarap talaga sa pansit bihon kapag maraming gulay.
kapag
Pag talagang busy ako sa kusina ay hindi talaga maiwasang magpabebe itong aking James. Sabi nga niya sa akin ay, "Mommy, I want cuddle." At ang akala ko nga ay cuddle lang talaga yung kailangan niya, pero tingnan niyo naman, may hinihingi pala. Humihingi nga pala siya ng lollipop at hindi nga lang pala isa ang gusto niya. At nagbibilang pa nga yan sa harapan ko dahil gusto nga daw talaga niya ay 10 piraso. Pero sorry ka na lang bebe dahil isang piraso nga lang talaga ang kayang ibigay ni mama.
Hanggang
Hanggang ngayon nga ay hindi pa rin nauubos itong aking capsicum sa garden. Kaya naman naghiwa nga ako ng marami para dito sa aking pansit bihon.
ang
Tamis-tamis nga kasi neto at sa lahat nga ng capsicum na natikman ko, ito talaga ang paborito ko. At hiniwa ko na nga rin pala ang lahat ng repolyo dahil mas masarap nga talaga ang pansit bihon kapag maraming gulay.
At
At syempre mas healthy. At naghiwa na nga rin pala ako dito ng bawang at sibuyas para sa aking panggisa. At nagpatulong na nga rin ako kay Kuya Rems na maghugas ng mga pinggan. And yes, napakatulungin talaga nitong aking panganay. Char! Anyway, meron nga pala ako ditong chicken thigh na siyang magiging sahog nitong aking pansit bihon.
At
Actually, mas gusto ko ngang ginagamit itong chicken thigh kaysa sa chicken breast dahil mas malasa nga ito at mas malinamnam na rin.
Pagkatapos
Tapos kong hiwain itong aking mga gulay at i-prepare itong aking mga kakailanganin, ay ipapakita ko na sa inyo kung paano ako gumawa nitong aking pansit bihon. Naggisa lang ako dito ng bawang at sibuyas at tinimplahan ko na rin ng asin at paminta. Iginisa ko na nga rin dito ang pinaghiwa-hiwa kong chicken thigh. Tinimplahan ng asin at paminta at hinintay lang na maging golden brown. At para mas malasa nga itong aking pansit bihon ay naglalagay ako dito ng chicken stock. Pagkatapos ay titimplahan ko na ng soy sauce, sweet soy sauce, oyster sauce, at ginisa ko lang ng mga ilang minuto.
Alam
Alam ko naman na lahat na tayo ay marunong na magluto ng pansit, pero gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako magluto neto. Ika nga, sabi nila, sharing is caring. Char! Anyways, naglagay na nga rin pala ako dito ng tubig dahil dito ko pakukuluan ang aking noodles. Pagkatapos, kumulo na itong tubig kaya tinikman ko muna dahil gusto ko sigurado na mas pasok talaga Sa panlasa ko itong aking pansit bihon. Binibili ko nga pala sa Filipino shop itong bihon na ginagamit ko dahil mas masarap talaga ang pansit bihon ko kaysa naman iba yung gagamitin ko. Satisfied na nga ako sa lasa nitong aking sabaw kaya nilagay ko na itong mga noodles. Pagkatapos ay hihintayin ko lang na ma-absorb ng noodles ang tubig at paghalu-haluin ko lang hanggang sa ito'y maluto na. Sobrang napakadali nga lang naman talagang magluto ng pansit bihon na kahit nakapikit ka ay kayang-kaya mong gawin. Char! Anyway, nang maluto na nga itong aking pansit bihon ay tinikman ko na. And yes, pasok na pasok talaga siya sa aking panlasa. At bago pa ma-overcook itong aking noodles, ay nilagay ko na nga rin dito ang aking mga vegetables. Pagkatapos ay tinurn off ko na nga rin itong aking wok dahil ayaw na ayaw ko talaga sa pansit bihon ay ang may malatang gulay. After 1 minute na paghalo-halo ko dito sa aking bihon at gulay ay ready ready na ito. Kaya naman samahan niyo ako at tikman na natin. Actually, alam niyo ba, sa dinami-dami ng noodles na niluluto ko, ay hindi ko talaga ipagpapalit itong ating pansit bihon. Dahil wala pa rin tatalo sa panlasang Pinoy at proud na proud ako doon. Char! At pati na nga rin itong aking mga anak ay nasanay na nga rin sa mga niluluto kong Filipino food. Kaya naman kahit ano na nga lang yung lulutuin ko, basta masarap sa panlasa nila, wala nang ka-complain-complain. And guys, hanggang dito na nga lang ang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!